So una, para sa inyong kaalaman, sa pagwudu, bago natin ipapasok yung kamay natin, ayan, kailangan mo munang hugasan ang kamay mo. Kailangan, bago mo ipasok yung kamay mo sa lagayan, kailangan mo muna hugasan yung kamay mo bago mo ipasok.
Buhusan. Buhusan.
Buhusan mo muna. Bakit? Kasi hindi mo daw alam saan mo pinasok eh. Nung tulog ka. Oo. Dahil nung tulog ka, hindi mo alam saan mo sinuksok yan. So, kaya nga dapat, pero kaya mas mabigat na sunna, mas mabigat na dapat pagkagising mo, bago mo ipasok, hugasan mo muna yung dalawang kamay mo ng tatlong beses.
Hugas. Minsan alam ko. Minsan alam ko.
Ha?
Minsan alam ko.
Paano?
Minsan alam ko kung saan ko pinasok.
Alam mong pinasok. Eh di mas lalo na pag <laughs> alam mo kung saan mo pinasok. <laughs> Talaga naman, no? Oo. <laughs>
Alam mo na ngayon pag
Okay. So, ang paghugas ng kamay, take note, ang paghugas ng dalawang kamay na pal- sa palad natin sa pagwudu, ito ay sunnah. Take note, pag sinabi kong sunnah,
Hindi obligado.
hindi obligado.